Aming Diyos na makapangyarihan, lumalapit kami sa iyo na may pusong mapagpakumbaba, idinadalangin ang aming mahal na bansang Pilipinas. Sa gitna ng pagsubok na dulot ng droga, korupsyon at karahasan, hinihiling namin ang iyong habag at paggabay. Hipuin mo po ang puso ng mga nalulong sa bisyo at ibalik sila sa tamang landas. Bigyan mo sila ng bagong pag-asa, lakas upang magbago at mga taong magpapakita sa kanila ng iyong pagmamahal. Panginoon, hipuin mo rin ang mga namuno sa aming bayan, pagkalooban mo sila ng malasakit, katapatan, at karunungan upang mamuno ng may hustisya at takot sa iyo. Ilayo mo sila sa tukso ng kasakiman at katiwalian. Naway paglingkuran nila ang bayan ng may tunay na pagmamahal at integridad. Idinadalangin din namin ang kapayapaan sa aming bansa. Pawiin mo ang galit at dahas sa puso ng marami. Ibalik mo ang dangal at pagkakaisa ng aming mamamayan upang sama-samang itaguyod ang isang bansang makatarungan, maunlad at makadiyos. Panginoon, Ikaw ang aming pag-asa, sa iyo namin iniaalay ang aming bayan. Naway magliwanag ang iyong liwanag sa bawat isa sa amin, upang kami mismo ay maging kasangkapan ng pagbabago. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Please like and share this video.